Emergency, dinala sa atin. Buti na ihatid agad kasi kung hindi.
Kalma na lang ako.
Mag-push up ka nga, baby. Patingin niya kami. Push up ka. Push up ka, dali. Push up, push up.
Huwag mong pilitin ka ba?
Wala na, boy. Na, yung bata eh.
Wala na, okay na.
Yung ganyang case na emergency, donation lang, ha? Donation. Lupit namin, no? Larva boy. <laughs> Okay. So, good evening sa lahat. Emergency, dinala sa atin na paano ka, baby? Paano ka?
Yun, nadapa ka.
Ikaw mo salita. Ilang taon ka na?
9.
9. Tingin ka sa kanya. Pogi, pangit.
Ayun.
Ha? Bulong mo sa akin.
Ano sir? Ano daw?
Pogi daw, babe.
Namiss niya yung bata.
Ha?
Namiss niya yung bata.
Ito, tingin na, ito sa akin ngayon, pogi eh. Pag ito naayos ko, tamo, pangit na tingin sa akin ito. <laughs> Uy, hindi na nai-align.
Parehas nung kanina.
Buti na ihatid agad kasi kung hindi,
Hawakan mo po, sir.
Kailangan mo to.
wala namang crack. Na-dislocate lang talaga. Di mo lang inayos ko, sir.
Hindi na din eh.
Legit nga. Oh, hindi pa kita inaano. Bakit? Ito naman kasi, sir, tinatakot eh.
Uy, wala pa. Hindi, nasasaktan siguro. Shit.
Tanggal. Nasa baby, relax lang. Ito kasi pinatagal pa ng isang linggo eh.
Maliglo. Ah, hindi na, hindi na.
Hindi na papalo yan.
Ha?
Hindi na papalo.
Tiisin mo lang, tiisin mo lang.
Sir, ikakat na muna namin, mamaya papakita na namin sa iyo. Kita naman kanina pa yung nabaluktot, no?
Hindi, pero hindi masyado.
Tiisin mo lang, tiisin mo lang.
Balok.
Dahil sa ano, sa kas.
Ah, baluktot po, oh.
Ay. Tiisin mo lang, tiisin mo lang.
Pumasok-pasok na yan. Ikakat na muna namin. Ayoko ng bata nakakita ko umiiyak. Pasensya na kayo, ha? Sige pa, ikat na muna.
Game.
Wala na, baby.
May masakit pa? May masakit pa.
Pag ginaganyan mo, may sakit pa?
Hindi na po.
Hindi na. Palagi na ano pagka kunya naliligo siya. Kasi nililinis namin yung ano.
So, ito pong batang to, dinala po sa amin. Uy, huwag niyo ako sisisihin, ha. Galing to ng ospital, tas dinala sa akin. Ito yung tatay, oh. Tuturo mo yung tatay, mamaya ako sisihin, eh. Yan, oh. Pagkagaling po nila ng ospital, ano yun, sir? Same day? Dinala mo agad sa akin?
Hindi, 1 week before.
1 week.
Tapos dinala ko dito. May laman na siya, pero nakaano pa rin.
Oh. Nakita niyo to nung first session. Anong unang... Masakit?
Hindi.
Yung likod niya. <laughs>
Ay, likod. Sorry, sorry. So, dinala to sa akin na nakaganon yun, no? Ito, nakaganon. So, nakaangat yan.
Okay na yung ganito na yun.
So, check ko lang, baby, ha? Ha? Wala. Walang sabit.
Wala na pala gabi.
Wala, Fern, wala.
Labas yun. Andito kanina.
Ay, hindi ka ba alam? Tingnan, baby.
Sabay yun sa may ano, yung
Wala eh.
Okay na.
Bale, magkakaroon naman na lang ako.
Mag-push up ka nga, baby. Patingin niya kami. Push up ka. Lang, dali.
Sabay yun sa
Huwag mong pilitin ka ba?
Push up, push up.
Sabay yun.
Wala na, boy. Wala na. Hindi tutubutin ng bata eh.
Wala na, okay na.
Yung bata dito umiiyak, sa loob tayo.
Ganyan ka, baby. Ganyan.
Medyo may trauma pa siya, alanganin pa.
Oh, may trauma pa ba?
Alang pa siya mag ano eh.
Natatakot lang, oo. Baby, ganyan ka. Oh, wala na, sir. Wala na.
Wala na.
Na-practice ko sa'yo pagka maliligo siya eh.
Check mo. Relax lang, relax. Ako patingin. May konti dito. Hindi na to masakit.
Oh, alam mo na yan ha.
Hindi. Oh, masakit. Oh, ganun mo ulit. Oh, ako. Oh, relax lang. Bababa na natin. Okay, wala na.
Okay na.
Okay na. Sir, yung x-ray ba nito? Basag? Hindi.
Hindi. May ano lang siya.
Dislocate lang.
May crack lang ng konti.
Konti lang. Ah.
Dito sa buto dito. Di ba dalawa yung buto dyan? Yung dito banda.
Opo. Tapos ito umangat, no?
Oo. Umangat siya. Ganun na ganun yan yung ano.
Ano natin ito? Oh, larva. Ang lupit, no? Donation lang yan. <laughs> Donation lang yan, larva. Lupit, no? Oh. Kung sa inyo, no? Oh, ewan ko. Pag may ganito po kayong case, kung kaya niyong dalhin sa amin ng as soon as possible, so pakidala na lang po. Kung dito papaayos ha. Pag bata, sa loob lang ng 1 month, titigas na yun. So, kung kaya niyong dalhin ng agad-agad, mas maganda.
Gabi na pala eh.
And sa mga magagalit sa akin, huwag niyo akong sisihin, yung tatay, dinala dito eh, gumaling tuloy. Ha? God bless sa lahat. Walang advance payment, ang checking and booking libre yun. Yung ganyang case na emergency, donation lang, ha? Donation. Lupit namin, no, larva boy. <laughs>